5. Sir, we have
Hello at welcome back sa aking channel. Trending na nga ang video ni Marco Gumabao na nagpapakita ng tila Steve Harvey na sandali sa pag-announce ng huling kandidata ng Miss Bacolod Mascara 2023 na nakapasok sa top 5 at naging viral nga ito online. Sa video makikita si Marco na pinapakilig ang kumpiyansa ng mga tao at nang sa wakas ay nag-announce na kung sino ang pumasok sa ikalimang pwesto ng Miss Bacolod Mascara 2023 Beauty Pageant. Sa kanyang pagkakamali ay inanunsyo niya ang kandidata numero 5. Makikita rin sa video ang isang lalaki na maaaring tauhan ng production staff na nagmadaling nag-gesture kay Marco at sa kanyang co-host na si Janina Chan at ibinigay sa kanila ang isang piraso ng papel. Kaagad humingi ng paumanhin si Marco sa kamalian at itinaguyod ni Janina na sa ngayong oras na ito, tama na ang kanilang ipapahayag. Bago nyo panoorin ang kabuuan ng video, ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe.
And we have one spot left. Congratulations, because you are part of our top 5. Candidate number 5. Sir, we have Sorry, nagkaroon po tayo ng konting
Yes, may pa-suspense.
Pa-suspense.
Okay, sure na kami. Ito na.
Okay, mali po ang nakasulat sa papel.
Yes.
Ayoko magka Steve Harvey moment eh.
Papel, last name mo na, papel.
Okay, so you are part of our top 5. Candidate number 15. Once again, we are so sorry about that.